Pwedeng pwede mo ihanda to sa darating na Pasko mga tol. Napakasarap talaga nitong crispy kare-kare. Wala ka bang maisip na ihahanda ngayon darating na Pasko? Ito nga pala mga tol, crispy kare-kare. I-share ko yung recipe ko sa inyo mga tol. Tara. Naghiwa ka nga pala muna ako ito ng aromatics mga tol. Bawang pati sibuyas lang ating gagamitin. Meron din tayong siling green mga tropa. Magluluto pala ako ng alamang dito mga tol. So ayan tol, susutay lang natin yung bawang sibuyas natin. Tapos ilagay na rin natin yan tol yung bagoong alamang natin dyan. Medyo maalat pala to mga tol. So mag-a-adjust tayo dito ng lasa. Tinimpla ko pala siya tol ng suka pati asukol. Yan ang ginagawa ko pag nagluluto ko ng bagoong alamang. Masarap kasi tuloy medyo maalat-alat, manamis-namis na alamang. Maglalagay rin pala ako tol ng siling haba para merong kick yung ating alamang. Tapos tol, gagamitin ko palang karne dito is pork liempo tol. Ginilitan ko lang tol yung taba para pag prinito natin tol ayos. Timplahan ko lang pala siya tol ng asin. Kabilang side mga tol para at least may lasa yung ating liempo. Tapos tol, ang gagawin natin dito, imbis na pakukuluan natin yung liempo, ang gagawin natin tol is pipirtuhin natin siya, di ba? Para crispy crispy nga. At ayun na nga mga tol, pag umabot ka nga pala sa part ng video na to, pa-comment down below naman sa kaparte ng mundo, parte ng Pilipinas, para mabati naman kita sa mga next vlogs ko, di ba? Habang nag-aantay tayo doon sa ating liempo mga tol, maghiwa na rin tayo ng ating mga gulay. Talong, sitaw, pati pechay lang ginamit ko dito. Hindi kasi ako kumakain ng puso ng saging mga tol, kaya hindi na ako naglagay dito. Pero yung tatlong gulay na yan mga tol, yan talagang basic na ginagamit sa kare-kare, di ba? Tapos tol, pag okay na ating hiwa yung ating mga gulay mga tol, set aside muna natin yan, tapos mabalik na tayo doon sa ating pinipritong liempo. Prinito ko lang pala siya tol sa mahinang apoy para at least malambot at crispy crispy yung ating pork liempo. Tapos yan tol, pag okay na, set aside na rin natin yung ating pork liempo. Dito na rin pala tayo magprito ng ating talong mga tol. Para sa akin tol, mas masarap iprito ang talong tapos isasawsaw mo sa bagoong alamang, di ba? Pero pwede mo naman din tol lutuin yung talong kasama ng sarsa o sauce ng kare-kare. Iba-iba naman tayo ng style o diskarte sa pagluluto ng kare-kare, di ba? So walang basagan ng trip, di ba mga tol? So magpapakulo nga pala tayo ng tubig mga tol dahil ibablanch natin yung ating mga gulay na sitaw pati pechay. Pinakuloan ko lang yan pala mga tol ng mga three minutes so hanggang maluto lang ating sitaw. Tapos i-blanch natin mga tol sa ice bath. Yung tubig na may yelo mga tol para ma-stop yung cooking process niya. Same lang din sa pechay mga tol, di ba? So ayan tol, gagawa na tayo ng ating sarsa ng kare-kare. Bali nagpait pala ako ng kawali at lalagyan ako ng mantika mga tol. Tapos lalagay tayo ng atsuete seed. Yan ang magbibigay kulay doon sa ating kare-kare sauce mga tol. Di man authentic na kare-kare sauce to katulad na ginagawa ng lola at mama mo. Pero mga tol, pwede ko naman to ilaban tong aking recipe na kare-kare. So ayan mga tol, nagisa nga pala ako ng bawang sibuyas, tinimpla ko siya ng patis, paminta, pati seasoning. Naglagay na rin pala ako ng tubig mga tol, tapos gagamit lang tayo dito ng peanut butter. So ayan tol ang ating peanut butter sauce. Hindi na pala ako gumamit ng dinurog na bigas dito mga tol, gagamit lang tayo dito ng slurry. Yan ang gagamitin natin alternative na pampalapot sa ating kare-kare sauce mga tol. So i-mix mix mix lang natin yung mga tol hanggang makuha natin yung tamang consistency. Tapos mga tol, plating time na tayo dito mga tol. Ilagay muna natin tol yung sarsa ng ating kare-kare, tapos sitaw, talong, tapos tol yung pechay, pati ating pritong liempo at alamang sa ibabaw, di ba? Another dish na naman tayo mga tol. At syempre Pa nagustuhan mo ang video, don't forget to like and follow my page mga tol. Ayan mga tol, sana natuwa kayo sa aking mga sinishare na videos. Tapos tikiman tayo mga tol. Unahin natin tol yung pork liempo na may sarsa ng kare-kare. Tapos tol, next natin yung talong natin dyan. Ang sarap niyan tropa. So mas masarap kala yan mga tol pag merong partner na kanin. Tapos merong malamig na soft drinks mga tol. Thank you for watching guys. Peace out yo. Nyarap!